Alright, good day mga galaheros. So, andito tayo ngayon sa ating spot, favorite spot dito sa Bamboo Hub, Lubao, Lubao, Pampanga. Ayan, kasama natin si Mr. Agent. Ayan, so wala tayong nakuha booking ngayon sa ating regular na trabaho. So, instead na mag-book tayo sa bahay, go fishing na lang tayo, ano? So, nakaka-relax pa. So, time check is 1 PM. So, ngayong oras to, medyo madaming dami, tsaka mamayang alas 4. So, samahan nyo kami. Ayan, so start na namin ang ating fishing adventure. So, doon tayo pupunta sa B4. Ayan. So, kung bago ka lang sa aking channel, no, huwag kalimutan suportahan yung ating YouTube channel. So, please comment, like, and subscribe. Kung may mga suggestion kayo, bagong spot dito sa Pampanga, dayuhin natin yan. Okay, samahan nyo kami. Okay. Tara! Uy. Brownie. Yan si Brownie. Kilala niyo si Brownie? Yan. Bantay ng BFAR office. <laughs> Brownie! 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 Si Brownie. Kalaban niya. Kalaban niya ng mga bikers si Brownie. Ayan. So, nandito na tayo sa ating spot, no? Medyo mainit lang talaga dito, guys. Pero, ang maganda dito sa spot namin, meron kaming malilim na spot. So, gilid-gilid lang naman kami. Pero ngayon, ang goal natin is biya, malalaking biya. So, marami na tayong kukuha tilapia dito. Kaya lang, Gloria. Goal natin, makakuha tayo ng tunay na tilapia at saka biya. Yun yung goal ko ngayon, biya. Si Edmond daw, maghahanap ng kanduli para sa tatay niya. Gusto daw ng kanduli ng tatay niya. Maraming kanduli dito. Bato ko sa gitna. Ayan. So, daungan to ng mga, may mga fish pond dyan, no? Bangka. Ayan. Tsaka may mga ano, truck. So, ito, dito tayo. Angat tayo dito. Wait lang. Oh my God. Oh my God. Oh, sorry, sorry. Uy. Ayan. So, ito yung ating spot ngayon, guys. Dito tayo madalas mag-fishing kung hindi dun sa may isang spot dito. Ang maganda kasi dito, may mga biya. Tapos, magaganda yung size ng tilapia. Hindi katulad doon, madalang yung mga 4 finger tsaka 5 finger. Sa dami ng mga namimingwit.
So dito, halos kami lang, madalang lang may magpwesto dito. So medyo malalaki yung mga nahuhuli mong tilapia dito kung gusto mo mamili. Ang maganda dito, nakakuha ako ng magandang klase ng piya. Malalaki pa.
Oh, kaya niya mo na. Kenny.
Ing?
Stop.
Ha?
Kenny. Wala na. Ne.
Nano? Ah, kita me oh.
Okay.
Kita. Kitang kawayan.
Eh, manatsaka ta ka rin eh.
Ikang bala. Ali, di na may pampain, Ken. Ay, di na may pampain ka rin.
Alright?
Di na may pampain ako.
Bye.
Pain. Na? Ah, di na mo niya? Kapilan?
Nandun tinulas ko.
Oh, ikaw. Ayan guys, oh. Maganda ng pwesto, di ba? Tsaka dun, oh. Dun ako nagpwesto sa may karton na yun. Pero this time, try natin muna dito. Okay. Okay, good. Mag-set muna tayo guys, ha. Okay mga galahero, so ito yung ngayon yung setup natin. So ultralight, double hook. Pero ito gagamitin natin bottom setup, no. Hindi muna tayo magtitilapia ngayon. Try natin baka may bait pa ulit. Makakuha tayo ng bait dito. Bottom setup tayo. Palitan natin yung hook. Nakasetup kasi ito ng tilapia, meron siya. Hindi ko tinanggal. Ultralight tayo. Okay. Taas.
Tanay dana kang duli ni.
<laughs> Kandule. Kandule. Ay, sana takot ah. Baby shark.
Ay, tilapia. Gloria. Tilapia pa rin, oh. Biya ang hinahanap natin eh. Biya nga eh. Ha? Ay, may walang puro lata. Second catch, guys. Another Gloria.
Gloria ulit. Gloria ulit. Alright, so medyo matumal na dito sa pwesto natin. Lilipat tayo dito sa pwesto ni Mr. Agent. So dito tayo nakakuha ng madami ng mga malalaki. Ayan, as you can see, bumubula na naman, no? Nag-start na naman silang kumakain. So dito natin set up yung camera para hindi. Laban na, bro. Ayun eh. <laughs> Putang tara naman. <laughs> Oh, ano pa?
Pinag-ulit.
Uy, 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 uy. Ay, nakabipili ko pa lang. Sinabit di ba yung metong?
Oo, makaya. Hindi ito. At ngayon, mapupurga na naman si Mr. GalaHERO sa tilapia.
<laughs>
Ang kanyang kaibanan ay Gia.
Puro tilapia. Sabi ko biya. Malinaw ang sabi ko eh. Biya. Ba't tilapia?
Woo!
Eh?
Fish on! Fish on, guys!
Uy! Ay!
Ano to? Itim? Itim, oh. Ano? Ano to? Tunay ba ng tilapia to? Hindi.
Wah, tilapia tunay.
Double hook.
<laughs> Alay kawala, bro. <laughs>
<laughs> Double hook siya, guys. Double hook na. Oh. Ba't itim?
Ano na bro? Wala ko na ano kanina.
Ano yun? <laughs> Your wish, bro.
Favorite? Ay.
Your wish is my command.
Wah. Walang problema ka na ako. Kaya hindi ako panugkan.
Yun, oh. Humila na naman, guys, oh. Oh, lumalaban.
Sandali! Ay, yeah!
Ganun lang kasimple ang gloria. Walang kahirap-hirap ang gloria.
Oh, tingnan ko.
Uy, uy. Ano mo?
Uy, ba yung four finger, bro?
<laughs> Yee! Ang bigat, kaya pala mabigat, guys. Yee! Nakakuha na tayo ng four finger, guys.
<laughs>
Eh, putang ina mo. <laughs>
Muntik pang makawala, guys.
Bobo, guys.
<laughs>
Loko. <laughs> Dinadakma talaga, guys, oh. Takaw na nila, oh. Alas 4 na kasi. Yun. Ay, sa wakas. Tagal, ah. Uy, double hook. <laughs> Double hook, guys. <laughs> Yeah, boy. <laughs> Woo! Ay. Pack of wolves. <laughs> Parehas pa ng sukat. Oh. Alanganin sa four finger, guys, oh.
Pare-parehas ng sukat eh.
Ha?
Yeah! Tagal. Inikot-ikot niya yung ano.
Pero yung sabi ng auxiliary ko.
Bakit?
Ni Radyo. Ox.
Auxiliary, 3.5, 3.5 jack.
Na?
3.5 jack. Bakit?
Wow!
<laughs> Putang ina. Bakit? Oh, grabe laban ah. Tabuli. Uy, uy, uy. 4 finger, 5 finger, mon. <laughs>
Pinahuli na naman! <laughs>
Sinabit na yun naman kay Malati ah.
Four finger po.
Guys. Laki oh. Diba? Uy. Uy, hinila. Hinila guys. Dalawa na naman.
Double hook na naman!
Double catch na naman. Oh. Lupit talaga.